Ay, naku guys. Diyan muna kayo. Habang nag-iipon tubig. Guys, pero parang medyo lumalakas yata ang konti. Thank you so much sa inyong, ano, bantayan natin kung kailan yan mapuno, ha? Ganyan ako. Naubos na yung oras ko. Naubos na yung oras ko. Kaya hindi agad ako maka-live-live ng pakita sa inyo. Ganyan. Eto, makakapuno din siguro. O, diba? Nakakaano, medyo nauubos yung aking, kundi mag-exhale, inhale. Nakakaubos ko minsan, guys, ng ano ba, yung bang nararamdaman niyo, yung gustong-gusto niyo agad na mapuno siya para makatrabaho ng iba. Pero hindi makatrabaho ng ibang gawin dahil nagbabantay ako ng, kanina pa ako pagkagising, nag-ipon-ipon na ng tubig, ang hina lang, pero medyo lumakas ng konti, siguro nahihiya. <laughs> Guys, mamaya ako magpakita, ha?
Bantayan muna natin tong tubig na ito. Kung kailan ito, ano. Marami na akong naipon doon, pero hindi siya umakyat sa ano eh, sa tangke ba. Dahil mataas yung tayo. Hindi siya makaakyat doon. Kaya nag-iipon na lang ako, gumagawa ako ng paraan para magkaroon naman kami ng tubig. Halos araw-araw na lang ganito kami. Kaya naisipan ko, i-ano ko kaya para naman. <laughs> Bantayan muna natin guys. Ako mag-aano muna doon ng aking middle ads. Rams Motovlog, andito lang ako ha, tambay lang ma'am. Thank you so much. Dito lang ako, nasa may ano ng computer. Luto mo ulam. Magpiprito lang ako ng ano, ng manok, yung bang pakpak. Para hindi siya masyadong ano, para isa lang anuhin. Dito lang ako sa may computer, inaano ko muna yung aking middle ads. Kanina pa kasi ako, hindi pa nga ako nakaalmusal. Hindi pa nga ako nakaalmusal. Araw-araw na lang, ganito po ang gawain. Mag-ipon ng tubig, sobrang hina ng tubig. Kaya narinig nyo yung sa labas, naggagawa sila doon, may tubo yatang aayusin. Kaya ganito yung aming tubig. Ang tagal-tagal na nyo ganyan. Malapit na din naman. Maya-maya mag-aano na ako. Maaga pa naman magluto. Alas 10:14 pa lang naman. Shoutout sa inyo dyan, guys. Love you all, guys. Rams Motovlog. Maya-maya dalhin ko yung ano.